Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon yung magagandang pang-grouping sa landscape o yung pangtanim natin sa mga bahay natin o kung magla-landscapes tayo, yung matibay sa init, madaling alagaan at talaga matibay, hindi siya yung karakaraka na mamamatay kahit sa direct sunlight. Pag nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para mag-updated kayo sa mga susunod ko pang video. Unahin natin itong pikara. Ay, yung maliliit ay dinala ko dito kasi para makita niyo. Ito maganda i-groupings. Lalo na kapag kunyari direct sunlight, tabi-tabi, nakabox o kaya naman i-design nyo na ipapaikot nyo sa isang malaki na halaman o kaya sa isang basta pang-groupings. Kasi pag ito nahahanginan, medyo yung lalaki pa ng konti, kagaya dun sa mga malalaki ko dun, nagre-red-red dito. Mga ganyan-ganyan. Kaya naman siya, matibay siya sa init, madali siyang alagaan. Ito na isa sa magandang pang-groupings. Kung i-maintain nyo naman, hindi naman masyado itong nagwa-wild. Kung naka-groupings na, naka-group na ganyan, yung mga gilid lang ay titrim nyo. Matagal bago kayo mag-trim sa taas kasi nakapagganyan yan. Punong-puno siya. Lalo kung maganyan kalalang kalalayo ang tanim ninyo, mga ganyan lang. Groupings. Kunyari, apat ang itatanim nyo, go-group nyo, diretso, napakagandang tingnan. Ito yung pikara. Nagre-red-red kasi siya ng ganyan, lalo pag nahanginan. Ano tayo sa pikara, di ba? Maganda pang grouping siya. Mana yung nagla-landscape. Itong pandakaki, ito yung dwarf na pandakaki. Madali siyang alagaan, talagang magandang panginit, pang-groupings. Ay naman sa kanya, namumulaklak. Kasi nga dwarf ito, hindi yung masyado siya yung tataas. Kasi meron dati na mga pandakaki na yung malalapad ng dahon na tumataas. Ito hindi masyado. Tataas din pero mapakatagal, matagal. Ilang taon bago tumaas siya. Magandang pang-groupings na ganyan. No? Tabi-tabi, itatabi-tabi nyo siya. Eh, ito eh, apat na maliliit kasi ito. Hawak ko. Tatabi-tabi nyo lang na ganyan. Depende kung saan nyo gusto mo landscape. Kung magla-landscape kayo, i-groups nyo. Napakaganda pang groupings. Itong pandakake, mayroong mga iba-iba ito. Meron na silver ang dahon niya. Meron, ganito din ang bulaklak niya, pero ang dahon niya silver. Meron din na kulay yellow ang dahon.
Yellow pero puti din ang bulaklak. Ayan. Silver nito. Ayan, pandakake. Ang gandang pang-groupings. Kaya naman mga hindi mahal na mga halaman ito. Mura lang kaya magandang pang-groupings. Makakarami kayo. Kaya ganyan, di ba? Kaya ditong Pikara, hindi matindi ang presyo nito. Susunod naman natin, ay lalo kung talagang gusto nyo yung namumulaklak, magaling mamulaklak. Matagal ng halaman ito pero hindi nawawala sa pinakamatibay na halaman sa init, pang-groupings. Lalo na, kasi maraming klase ito. Itong nasa akin kasi white. Masyadong dwarf ito, kaya lang napakasipag mamulaklak. Pag namulaklak ito, makita niyo kasi lumalaki, lumalago. Halos mawala yung dahon niya, panay bulaklak lang ang matatanaw niyo dito. Kasi nag-uumpisa pa lang. Nabili kasi yung mga naka-open. Ito. Marami rin klase ito. Maraming klase ng mga santan. Pero yung lahat ng santan na yon, magandang pang-groupings. Yung iba kasi medyo tumataas. Hindi naman yung dati na native. Hindi, meron pa rin yung mga parang rose santan. Saka yung red nito, mas malaki ng konti dito kasi may yellow, may pink, kompleto ng kulay ito. Makakahanap kayo kung anong gusto nyong kulay dito sa santan nito. Matagal na halaman nito pero ito yung dwarf. Napakaganda pang groupings. Bumabalik nga siyang hinahanap lagi ng mga mamimili itong santan na to. Mga santan na to. Kaya lang, <clears throat> kukunti ngayon yung santan namin, bago-bago pa lang kami nagbubuhay. Kasi nga nung dati, hindi masyadong mabili, pero sa ngayon, siya namang hinahanap ng mga mamimili, bumabalik sila dito sa santan na to. Lagi-lagi na lang may naghahanap. Kaya nagbuhay uli kami, marami kami mga binuhay ngayon. Kaya lang, medyo maliliit pa lang. Ayan na, katatlo na tayo. Kung gusto nyo naman, is kasi ito, mga ito, hindi masyadong lumalaki. Dwarf. Pang-groupings sa mababa. Gusto nyo naman yung pang-groupings na medyo mataas. Ito yung pang-groupings na medyo mataas. Uso rin, maraming sikat. Itong silver button. Itong silver button na ito, pwede niyong pababain, pwede niyong pataasin. Pagka ito, gustong-gusto sa init. Talagang pagka-init, talagang silver na silver yung mga dahon niya. Lalo kapag tag-araw. Kasi kung minsan, pagka ito, sabihin ko ang totoo, pagka yung maulan, medyo nawawala yung pagka-silver niya masyado. Pero pagka yung mainit ang panahon, talagang ako, silver na silver siya. Kaya naman, madaling alagaan. Gusto ninyo, kung mataas yung building ninyo, kaya yung mga grouping sa resort, o mga kuan, gusto niyo mataas ito pang cover, pwede. Pwede niyo pataasin, pwede niyo rin pababain kasi ititrim niyo.
Pwede rin siyang itopiary single-single, pero pang groupings ang hanap natin, sa groupings talagang pwedeng pwede. Ito, silver button. Isang klase pa lang nakikita ko nito eh, silver button na to. Ikon pa lang. Kunyari, itatanim ninyo, hindi naman masyadong malapit ang tanim, medyo ganyan, kalayo. O, kunyari, tatlong hilera, tabi-tabi, tatlong ganyan. Diretso, o kunyari, pabilog. Gusto nyo mataas, gusto nyo mababa. Kasi pag gusto nyo na mababa, mag-trim kayo. Kung gusto nyo pataasin, napakaganda yung medyo nahahanginan, gumaganyan-ganyan. Silver na silver, napakagandang tingnan. Itong silver button. Ayan. Saka, kukunti pa ito, meron pang mga pang groupings na talagang magaganda pa rin. Pero ito, hindi pa huhuli. Talagang magandang pang groupings itong mga ito. <clears throat> Ibig sabihin, may ekonomiya kasi, menos presyo, mababa ang presyo. Isa pa ito, itong Eugenia. Ito magandang pang-grouping kasi kung gusto nyo mababa, mababa lang siya. Kung gusto nyo pataas, kayang-kaya siya itopiary. Kainaman sa kanya, matibay. Hindi yung basta-basta na mamamatay. Gustong-gusto niya sa init itong Eugenia na to. Ito maraming klase itong mga Eugenia na to. May variegated, dito sa amin din meron. Variegated, may yellow, may dwarf. Ito, pero ito may red, may red. Pero pinaka-popular ito. Itong orange na Eugenia na to. Kasi ito, pinaka maganda siyang i-trim kasi pag nag-trim ka dito, dito sa baba niya, dire-diretso na siya, hindi siya nagbabawas ng sanga dito sa baba, hindi siya nagkakalbo. Kasi yung mga iba, pagka nag-trim ka, nagkakalbo dito sa baba, di ba? Lumalabas itong mga puno niya dito. Kung gusto mo ito, palabasin mo yung puno niya, tanggalin mo yung mga sanga niya. Pataasin mo, i-trim mo ng pag ganon. Pero kung hindi mo tatanggalin, trim ka din dyan, hanggang niya sa puno. Puno siya. Maggaganito siya, basta magti-trim ka lang. Ito, napakagandang gawin kasi kung ano gusto mong taas, pwede. Kung gusto mo, steady na ganito kataas, i-trim mo lagi. Malaw niya, siksik na siksik na yung dahon niya kung tabi-tabi silang nakatanim na ganyan. Napakagandang tingnan. Paplatin mo sa gilid, paplatin mo sa ibabaw, magandang tingnan. Pwede rin mo rin naman itopiary. Meron ako mga natopiary dito na ganito. Pwede mong gawin na parang umbrella, pwedeng bilog, pwedeng spiral. Maraming nagagawa dito sa Eugenia na to. Kaya naman, madali siyang alagaan. Hindi siya maselan talaga itong orange na to.
Marami din kasi itong klase ng Eugenia dito, eh. May red, may sabi ko nga variegated, may dwarf, yung yellow nandito sa amin. Ang wala lang sa amin yung parang nagpipink siya. Ayan, napakilala ko sa inyo yung mga halaman na pag magla-landscape kayo, lalo kung mainit yung ano, yung paglalagyan ninyo, ito yung magandang ilagay. Hindi kayo kahit na basta madiligan nyo lang, isang araw, ayos na. Hindi maselan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.